Mga subscribers, andito po tayo ngayon sa tabing dagat ng Mansalay. Kanina po tayo umalis dun sa Pudyungan. Yan, kay Kuya, mega love shoutout sa inyo, Kuya. Yan, taga dito siya sa Mansalay. Yan yung bangka, mga guys, na ginamit natin, yung bangka ko. Hindi po makapagkuha na ay isa yung dalang cellphone. Nandito po tayo ngayon sa Dayo. Yan, naka-live tayo ngayon.
Ano ang pinaka ay? The best ay.
So yan, ito mga guys, buko juice.
Buko juice. Bigyan ko na.
Yan. Hindi po, sige lang po.
Masarap po to, fresh na fresh po.
Yan. Pakitulungan po yung YouTube channel niya. Nagasimula pa lang po siya. Ano ba yung YouTube channel mo?
Kapresh po, kapresh.
Kapresh, ang ano yung number sa dulo?
Wala.
May number yun.
Meron ba yun?
Oo, tingnan mo lang yung pakita mo yung kwan mo, i-endorse natin dito. Yung channel mo. Baka yan, bago pa lang siya sa 1 million viewers in the house. Mega love shoutout po sa inyo dyan. Paki-like and share na ang aking live.
Ito ba yan? Ay.
Yan. Kapres. Ano yan? Yan oh, yung 7
6677.
6677 mga guys. Baka napadaan sa inyo yan. Yan siya oh. Pasmado. Yan. Yan po yung YouTube channel niya. Bago, simula pa lang siya. Pakitulungan po natin.
Guys, paki-subscribe guys.
Yan, paki-subscribe po nyo.
Bago pa lang po.
Bago lang. So yan, nag-ihaw sila ng isda dito mga guys, mga idol oh. Mga busing yan oh. Huli yan kanina sa Pangulong. Hindi may share, wala tayong pang share ay. Ay, ito pala. Yun. Share natin sa
Yun.
Sige, sige.
Sandok ka lang.
Sandok ka.
Sige po.
Magsandok.
Nasaan yung si Sail para ay may taga-support.
Nakita mo, may dala akong sili dun ay. So, sa may hotdog. Ay, wala, yung hotdog pala.
Ay, yun, oh.
So yan, sino yung may birthday, kuya?
Oh, wala pa dito, nandun sa kabila.
Aw. Yan, 1 million viewers in the house. Paki-comment, like and share. Tama na po. Ah, pasuportahan ko muna doon. Hindi kita yung mga comment ay pag walang isa. Yan, nandito po tayo sa dagat ng Mansalay ngayon. Pakarami din bangka dito. So yan yung bangka ko mga guys.
Ano ran, Nay?
So maya maya mga guys, papunta na rin tayo ng Roxas. Puntay muna ako dito. Puntay muna. Sa live ko.
Lubat nga ni ako.
Lubat. Ha?
Ano na?
Kita.
Ano na to ba?
Tuba.
Ano, halo? Kasi sabi na. Nga lumbutok.
Hmm.
Ang kanila, sa ako.
Ha?
Sino na?
Neng? Wala pa, sunduin namin.
Tama na.
Nasa kabilang baryo.
Sino na to?
Ah, sarap maligo.
Ilalim lang.
Oh. Ha?
May basan po ito dito.
Wala pa nakatihan niya.
Oh, yun oh. Yun, dulo.
Yun na ba?
Oh.
Kaya na doon, sa ba?
Mag-gate-gate, mapagtuig, maalis na rin kami maya maya pag nag-gate ng kaunti ay.
Ha?
Hindi, hindi, hindi tumapir pa.
Ha?
Niya ba, mahapon.
Ano na?
Kaya nga ni mamaya po pag nag-gate na, mapasok pa kami sa buka.
May pier.
Oo, pa.
Pagkilaw eh, ya pa katuyog hay.
Ang ganda rito ng pier, oh.
Yan, 11 million viewers in the house. Please like and share.
Ha? Kaya tuyog, tuyog ako kami sa kaya hanggang alauna na natuyog.
Shut down kay Eli.
Ya nga, pero lubat.
Ilang percent?
Pre.
Uy! Ganda ng pag-ubo ng baka.
Ay, ayaw nga sumama. Mga mahilig sa biyahe.
Ayaw.
Di pa pada hindi ka magmunod sa may sa biyahe ko no.
6 million viewers in the house.
Kaya pag sabay ko pag nayuya, itapon na lang sa dagat eh.
Ano lain? Ay, magkakalita na eh. Ano? Nagka kita.
Ano yan ay kung bakit sa bagay? Yan, kwarta?
Paday anay ka mo.
Ba, pa, kwarta ba? Kami sa sahod aringan. Sa Lunes pa aming sahod. Pambayad sa utang. Utang ko ay sa 5,000. Ay.
Palit kaya tayo ililisi. Il.
Wala.
Gasolina.
Gasolina lang.
Crudo.
Di ko na puro may yaman so.
So yan mga guys, nagpalit tayo ng ilisi. Yun o. Pangit.
Ano yung niyo? Nueve.
9 po. Pangit.
Ha?
Pangit yung ilisi.
Palit lang ilisi.
Ha?
Palit lang ilisi.
Ano
Babalagbag. Kailangan.
Ay, yung mahaba sana.
Yung mahaba. Ay, ayaw.
Yung may tiga.
11 dapat yun. Adam, sam, sam, adam, sam, sam.
Sabi nung dala doon. Sa doon. Wait, wala na yung break ah.
Tagal dyan eh.
Revolution in entertainment.
Malalim pa naman yan.
Hello. One, two. Alright. By the window, tears of the cloud, wishing you were here because the memory's not enough.
Jockey kami kanina.
Well, my mind is silence, pretending I'm alright.
Eh, labas ko na yun mga
If you could see, then you would be standing by my side. It may be hard to believe, girl, you're the only one I need. It may be hard, I know the way. This feeling I get when blue sky turn to gray. Feels like I'm walking in the rain. I by myself, trying to wash away the pain. I need you here, give me some shelter, 'cause I'm fading away. And baby, I'm walking in the rain. Help me to Wow, you are a great singer.
El yung bagil.
Pagkabagyo.